ka voice ni Matt Monro na si Rouelle Carino, posible gumawa ng sariling pangalan at mga kanta. Sa bawat yugto ng musika, may mga tinig na bumubuhay sa nakaraan. Mga boses na tila bumabalik mula sa ibang panahon, at nagbibigay buhay sa mga awitin ng mga alamat. Ngunit sa isang programa sa tanghalian na paborito ng sambayanang Pilipino, may isang tinig na hindi lamang bumuhay sa alaala ng isang musikero, kundi nagpaalala kung gaano kalakas ang impluwensya ng isang boses sa puso ng tao. Ito ang kwento ni Rouelle Carino, isang binata mula sa karaniwang pangarap ngunit may pambihirang regalo, isang boses na halos kapareho ng The Man with the Golden Voice, ang isa sa pinakamahusay na singer, si Matt Monro. Sa mahabang kasaysayan ng Eat Bulaga, hindi na bago ang paghahanap ng mga bagong talento. Mula sa Mister Pogi, Little Miss Philippines, hanggang Be The Next, palaging bukas ang entablado para sa mga taong may pangarap. Ngunit noong ipinakilala ang segment na The Clones, isang bagong antas ng hamon ang ipinakita, hindi lang basta pagkanta, kundi pagkopya ng mismong boses, tono, at karakter ng mga musikong hinahangaan. Ang layunin talaga ng The Clones ay hindi lang gayahin ang hitsura o kilos. Gusto naming marinig ang tunay na pagkakahawig sa boses, parang resurrected version ng original artist. At doon nagsimulang umalingawngaw ang pangalan ni Rouelle Carino. Tahimik man sa umpisa, ngunit nang buksan niya ang kanyang bibig, ang studio ay tila bumalik sa nakaraan. Ang paglabas ng isang tinig. Sa unang nota pa lamang ng kanyang awitin, ramdam ng lahat ang kakaiba. Ang mga hurado, tahimik. Ang mga manonood, napapatingin sa isa't isa. At ang mga Dabarkads, biglang napangiti, tila hindi makapaniwala. Parang si Matt Monro talaga. Grabe, pati phrasing at accent, hawig. Hindi lang basta pagkanta ang ipinakita ni Rouelle. Ito ay isang eksaktong representasyon ng nostalgia, isang pagbabalik sa panahon ng klasikong Ingles na balad, ng mga awiting may lalim, disiplina, at puso. Ngunit sino nga ba si Matt Monro? Para sa mga hindi nakakaalam, si Matt Monro ay isang British singer na sumikat noong dekada sesenta, kilala bilang The Man with the Golden Voice. Ang kanyang mga awitin gaya ng Softly As I Leave You, Walk Away, at Born Free ay patuloy na tinutugtog sa mga klasikong radyo hanggang ngayon. Ang boses ni Matt Monro ay baritone, makinis, kontrolado, at may tinig na parang balahibo ng seda. Ang kanyang phrasing ay malinaw, bawat syllable may emosyon, at ang accent ay neutral ngunit eleganteng British. Sa pagsusuri ng mga vocal coach, napansin nila na si Rouelle Carino ay may kaparehong vocal weight, tonal placement, at breathing technique. Kung papakinggan mo si Rouelle, pareho sila ng vowel shaping. Yung pagbigkas niya ng O at A ay may European roundness, hindi Pilipinong flat. Isa ito sa dahilan kung bakit parang imported ang tunog ng boses niya.
Ngunit higit pa sa teknikal, ang tunay na pagkakahawig ay nasa emosyon. Sa bawat linya, dinadala ni Rouelle ang emosyon, pag-asa, at paggalang na dala ng isang awitin ni Monro. Sa panahon ng social media, mabilis kumalat ang talento. Mula sa entablado ng Eat Bulaga, umabot hanggang Facebook, TikTok, at YouTube ang mga clip ni Rouelle. Libo-libong komento ang nagpahayag ng paghanga, parang si Matt Monro na buhay ulit. Pang-international ang quality. Hindi mo malalaman kung original o clone. Hindi lang siya ginagaya, parang may kakaiba. Naririnig mo yung paggalang niya sa musika ni Matt Monro. Ngunit sa likod ng papuri, may tanong na mas malalim, kung napakahusay ni Rouelle bilang ka-voice ni Matt Monro, paano siya makikilala bilang siya mismo? Sa industriya ng musika, maraming nagsimula bilang tribute artists, mga tinig na ginagaya ang mga idolo, upang kilalanin at mahalin ng publiko. Ang pagiging clone ay simula lang. Kung marunong kang gamitin iyon bilang platform para ipakilala ang sarili mong identity, doon ka sisikat. Ang tanong, handa ba si Rouelle gumawa ng next step? Sa The Clones, bawat kalahok ay patunay ng lawak ng impluwensya ng musika sa mga Pilipino. Ngunit si Rouelle ang isa sa mga tumatak dahil sa kakaibang genre na kanyang nire-represent, ang classic English ballad, isang estilo na bihirang-bihira na sa mainstream ngayon. Ang ganyang boses, bihira na ngayon. Kadalasan puro birit o pop, pero si Rouelle, may dalang old soul. Ang tanong, may puwang pa ba sa industriya para sa ganitong klaseng boses? Ito ang hamon ng bagong panahon. Ang mga tinig tulad ni Rouelle ay kailangang makahanap ng espasyo sa pagitan ng modernong beats at retro melodies. Sa mga panayam, sinabi ni Rouelle na lumaki siyang nakikinig hindi lamang kay Matt Monro, kundi pati sa mga balladeer gaya nina Engelbert Humperdinck, Tom Jones, at Frank Sinatra. Ang ganitong foundation ay nagbibigay sa kanya ng mas malalim na pag-unawa sa classic songwriting. Pahayag ni Rouelle, gusto ko ring gumawa ng sarili kong mga kanta balang araw. Hindi ko naman kailangang kalimutan si Matt Monro, pero gusto kong ipakita kung sino ako bilang Pilipinong singer. Kung mabibigyan ng pagkakataon, kayang makabuo ni Rouelle ng isang hybrid sound, isang kombinasyon ng classic English crooner tone at makabagong O P M melody. Ang ganitong uri ng musika ay posibleng tangkilikin sa adult contemporary market, mga tagapakinig na naghahanap ng malinis, kalmadong musika na may lalim ng emosyon. Kung may tamang producer at marketing, pwedeng maging modern Matt Monro ng Pilipinas si Rouelle. Pero kailangan niyang gumawa ng orihinal, hindi puro cover. Ngunit hindi madali ang magbago mula sa clone patungong creator. Ang mismong pagkakahawig ng kanyang boses kay Matt Monro ay parehong biyaya at limitasyon. Sa bawat kanta, kailangang lumitaw ang sariling timbre, sariling phrasing, at sariling kwento. Kailangan niyang ihiwalay ang inspirasyon sa imitasyon. Ang isang artist tulad ni Rouelle ay dapat maghanap ng signature note, isang partikular na paraan ng pag-deliver na siya lang ang may kakayahan. Kapag natagpuan niya iyon, hindi na siya clone. Isa na siyang orihinal.
Kung susuriin, malaking ambag ng The Clones sa pagpapalaganap ng respeto sa mga veteranong mang-aawit. Sa pamamagitan ng mga ka-voice tulad ni Rouelle, muling nabubuhay ang appreciation sa mga lumang awitin. May edukasyonal na aspeto ito. Ang mga kabataang nanunood, biglang napapakinig sa mga classic songs na hindi na uso ngayon. At dahil doon, nagkakaroon ng tulay ang mga henerasyon. Ngunit habang nagbibigay ito ng bagong buhay sa lumang musika, lumilikha rin ito ng bagong katanungan, hanggang saan dapat umabot ang panggagaya? At paano mo malalaman kung oras na para gumawa ng sarili mong hakbang? Para kay Rouelle Carino, ang tagumpay sa The Clones ay simula lamang. Ang tunay na laban ay kung paano niya gagamitin ang natanggap na pagkilala upang maipakita ang sarili niyang pagkatao sa musika. Ang kanyang boses ay hindi lamang echo ng nakaraan, kundi paalala na ang bawat pagkakahawig ay may kakayahang maging bagong anyo. Kung gagamitin ni Rouelle ang impluwensya ni Matt Monro bilang inspirasyon para gumawa ng mga orihinal na kanta, maaari siyang maging tulay ng classic at modern, isang Pilipinong may pusong Briton sa boses. Ang musika ay hindi lamang tungkol sa kung sino ang ginagaya mo, kundi kung ano ang ipinapahayag ng iyong puso. Si Rouelle Carino, ang ka-voice ni Matt Monro, ay patunay na minsan, ang pinakamalakas na tinig ay nagmumula sa mga taong marunong makinig, makinig sa inspirasyon, makinig sa kasaysayan, at makinig sa sariling damdamin. Sa bawat salitang kanyang inaawit, naroon ang dalawang boses, ang boses ng kanyang idolo, at ang boses ng kanyang sarili, na unti-unting lumalakas, tumitibay, at nagiging isang bagong kwento ng musika.